Assalamualaikum sa lahat ng ating mga kapatid at magandang magandang hapon naman sa ating mga kadumagat sa mang sulok ng mundo. Muli, ito naman po ang inyong kapatid at kadumagat Elias. Welcome po sa ating channel. Mga kapatid, mga kadumagat, subhanallah, ang init, sobrang init ngayon ay summer na summer na, no? So ang oras natin dito ngayon is alas 4 po ng hapon. So ang gagawin po natin sa araw na ito, mga kapatid, mga kadumagat, ang ating sasakyan po ay nawalan ng AC o hindi lumalamig, no? So ito po, first time kong karanas ng AC ang sasakyan ay tumatakbo malamig, at pag tumakbo na siya, lalo-lalo pag ang takbo mo ay 100, ay nawawala yung lamig, napakainit. So ginawa ko, chinek ko na po lahat ang ano, gumagana naman yung compressor, at chinek ko na rin po at nilinis ko na rin po yung cabin filter natin, at wala rin nangyari, mainit pa rin. At tinignan ko yung mga fuse, gumagana naman, yung fan gumagana din naman. At hindi ko lang alam kung ang sira nito ay condenser o di kaya compressor. Pero yung compressor, tinignan ko, pag naka-on na yung AC ay gumagana naman, umi-engage naman siya. Yan. So kaya hindi natin kayang gawin. Ang gagawin natin ay hahanap tayo ng doktor. So ngayon, pupunta pa ako ng garage, patingnan natin para ma-diagnose kung ano daw talaga ang sira nito. Kasi pag nakahinto yung sasakyan, malamig naman yung AC. Nagpakarga na rin po ako ng freon o ng gas, puno naman siya. So ganun pa rin, napakainit pa rin pag tumakbo. So ganun din, hindi naman siya masyadong malamig pag nakahinto, pero at least malamig siya. Ngayon lang, kaso nga lang, yung pag-itakbo man yung sasakyan ay mainit po siya, no? So mga kapatid, mga kadumagat, kung nakaranas po kayo sa inyong mga sasakyan ng ganitong klaseng issue sa AC ng inyong mga sasakyan, comment na lang po sa baba, no? Kung ano, para malaman ng ating mga kababayan pag makaranas din ng ganitong issue ng klaseng problema sa AC ng sasakyan. Pero sa ngayon ay ako ay pupunta ng garage para ma-diagnose kung ano talaga ang problema sa ating sasakyan, sa AC ng ating sasakyan. O paano? Kita-kita tayo mamaya doon sa garage na aking pupuntahan. Bye bye. Update na lang po kita mamaya. So mga kapatid, mga kadumagat, dito na po tayo sa shop, no? So yung diniagnose nila po yung ating sasakyan. Ang sabi po, ang issue is compressor, mahina daw. So kailangan palitan. Kaso lang sa lugar na ito, napakamahal yung compressor nila. Kaya maghahanap tayo ng mas mura-mura. At hahanap pa tayo ng shop na kayang gawin yung compressor natin. Tara, ikot muna ako.
Mga kapatid, mga dumagat, tatlong shop o tatlong garage yung pinuntahan natin. Pare-parehas yung kanilang <clears throat> resulta, no? Weak compressor daw ang sasakyan natin. Pero baka makuha pa sa linis-linis ito. Ang gagawin ko ngayon, pupunta ako ng bilihan ng mga pyesa. Papalitan ko muna ng ano to, ng <clears throat> expansion valve at saka yung dry filter niya. Pag ganun pa rin, papalinisan ko yung ating condenser o di pa-check yung condenser natin kung sira at saka yung evaporator natin. Tara! At ako'y bibili ng expansion valve at saka dry filter dito sa bilihan. Dito tayo bibili. Ayan po. Tara! Yung pamilihan po dito sa industrial dito. Ayan. So ito po yung binili natin, no? Ayan. Ayan, at saka ito. Ito yung expansion valve. So ito naman yung AC dry filter natin. So yan lang po. Ayan mga kapatid, mga dumagat, mag-alas 5 na, kung di pa tayo nagtanghalian, nakahanap ng pyesa at saka garage na saan tayo papagawa ng ating AC, no, ng sasakyan. Kaya tayo nagutom, kaya dumaan tayo dito sa Pakistani restaurant. So nag-order po ako ng mutton curry at saka yung roti. So inaantay lang po natin, no. Medyo gutom na po. Meron mo, alas 5 na, hindi pa tayo nagtanghalian. Tara. Ayan. Mga kapatid, mga dumagat, ito yung roti, ang laki. Ito yung order natin. Ito yung mutton curry nila. May salad. Saka mayroon yung hindi ko alam, sasawa na yan. Saka nag-order pa tayo ng paya. Ito yung paya nila. Yan. Sarap din. Yan. Sarap. Okay tayo. Sarap. Dito yung kinasawsaw dito na sa ano, mutton curry. Yan ito. Yan pag kumain na, no. Sabay salad. Number 1. Barbacoa to sa atin, ah.
Ano nito? Panang kambing. Yan, ginawa ng soup. Pero iba yung soup nila para may sarsa. Sa atin, tawag dito balbak pa. Pero iba lang yung timpla nila. Pero masarap. Number one. Kain tayo. Alhamdulillah mga kapatid, mga dumagat. Tapos na tayo kumain, no? So, pinawisan tayo doon. Sobrang gutom, no? Yun. At punta tayo ng garage pa kabit natin yung mga pyesa na binili natin. Di ako makakabit dahil kulang ang aking gamit. So, garage lang makakabit nun. Ubos natin, no? Wala la. Hindi natin naubos yung kanilang tinapay. Sobrang laki. Ayan. Tama kapatid, mga dumagat. Alhamdulillah, pauwi na po tayo, no? So galing na po tayo dun sa garage na sana natin ipagawa yung ating sasakyan, pero maraming kailangan. Okay, weak daw yung ganun din, weak daw yung compressor, kailangan daw magagawa naman nila yung compressor kahit hindi na magpalit ng bago. Pero palitan daw yung condenser. Ngayon na, tama-tama nga yung binili ko, expansion valve at saka yung dry filter. Yun po daw ang kailangan. So balik na lang po tayo bukas kasi may pasok po ako. Wala po tayong oras. Balikan na lang po natin bukas doon. So hanggang dito na lang po muna tayo. At pagpatuloy na lang po natin ang ating vlog mamaya bukas. Kaya mga kapatid, mga dumagat, no? Hapon na naman. Naiiwan pala natin yung ating sasakyan kahapon sa garage kasi kinapos ng oras. Kaya ito babalikan natin. Sana tapos na. At pinalitan ko na yung compressor, ang dryer, filter, tsaka condenser. Pupuntahan natin ngayon sa garage at kukunin natin sa sasakyan. Sana maganda na yung lamig ng aircon natin. Talaga mga kapatid, mga dumagat, update ko po kayo mamaya. Mga kapatid, mga dumagat, dito na po tayo sa garage, no? Kung saan iniwan natin yung sasakyan natin kahapon. Kaya ito, kukunin na natin. Yan. Ito po yung garage na pinagawa natin. Ito yung sasakyan natin doon sa loob. Yan. Papunta natin. So ito po yung sasakyan natin. Yan, at ginagawa pa rin kasalukuyan.
Assalamualaikum, Asis Bhai. Na okay?
Yeah, little.
Compressor okay?
Yeah, compressor okay.
Okay, Assalamualaikum.
সালাম। এখানে একটা পাইপের ঘর খুঁজে পাইতেছি না। কিসের?
So yan.
এটা ফিল্টার করে ডাব্বা, ফিল্টারটা করে লাগানো।
Sir, ang pinalitan lang po natin ito, filter, saka yung condenser niya. Ayan. At nagpalit tayo ng compressor. Yan po. Inshallah maging maayos lahat. Ito kasalukuyan pag ginagawa. Abutin pa yata ng 30 minutes to. Yan. Sana bumalik sa ayos yung aircon natin. Ayan, ayan, pinandar na.
Gas gas gas.
Yung kinakargahan na nila.
আমি তো ইন্ডিকেটর খোলা না।
Alhamdulillah mga kapatid, mga daman, nakuha na po natin ating kabayo, no. Yan. At sinubukan natin kanina, sobrang lamig na siya. Number 1 lang nga lang aking AC. Kaya sobrang lamig na. So, ito pala ang pinalitan ko. Ito, expansion valve. Yan. Sa ito, yung dryer niya. At nagpalit po tayo ng compressor dun sa loob. Sa yung condenser po natin, bago na po yan, no. Yan. So, alhamdulillah at kahit papaano na malamig na siya. Kahit nag-init ay naka number 1 lang siya at sobrang lamig na. Ay kumbati na to, alhamdulillah. Yan. Oh, para dun sa mga nagtatanong kung ano yung cause ng init, eh hindi ko po masabi kasi nagpalit ako lang lahat eh. Yan. Kasi pag nakahinto siya noon ay lumalamig, pero hindi masyadong malamig. Pero pag nakatakbo, lalo lalo pag naka 100 speed ka na, ay sobrang init. Yung buga ng isa niya ay sobrang init. Yung ano naman, ang kanyang compressor ay gumagana. So yun po. Pero pinalitan ko na yung ano, condenser at saka yung expansion valve, saka yung dryer filter niya, at saka nagpalit na ako ng compressor. Yan, alhamdulillah, at lumamig na. So yan po, para po sa kaalaman ng lahat. Saka maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Hanggang sa muli. Bye bye.